Di ka muna kasi nagtatanong sa akin eh. Puro na lang ikaw. Gusto mo ikaw palagi nasusunod. Eh anong silbi ko din sa bahay?
Bata, gutom ka?
Po eh.
Pagkain ako dito.
Ba't ba lagi na lang ako isisisi mo, ha?
Di ka kasi nakikinig sa akin.
Ah, ako ba talaga hindi nakikinig? Ikaw din naman ah.
Anong ako? Ikaw puro sarili mo lang pinapakinggan mo.
Eh paano? Kung mapagdesisyon ka, akala mo lahat tama. Di ka muna kasi nagtatanong sa akin eh. Puro na lang ikaw. Gusto mo ikaw palagi nasusunod. Eh anong silbi ko din sa bahay?
Ewan ko sa'yo, bahala ka na sa buhay mo. Kung gusto mo ikaw masunod, edi ikaw na. Leche ka.
Itong babae ito, napakahirap kausap.
Bata, gutom ka?
Po eh.
Pagkain ako dito.
Salamat po ah.
Para naman maibsan yung ano, gutom mo. <sighs> Eh, saan ka ba umuwi?
Wala na po akong bahay eh.
Ano bahay? Eh, pasensya ka na sa tinutuluyan ko, ha. <laughs> Pero, di ba, komportable naman dito, you know. <sighs> Cellphone mo?
Opo eh.
Tingnan ko lang, ha.
Kilala niyo po?
Ah, hindi. <laughs> May naalala lang ako.
Trixie, tanong-tanong nga tayo. Kuya, excuse me po.
Ah.
Baka po nakita niyo po itong bata na to.
Sorry ate, hindi eh.
Salamat po ah. Tara dito, tanong pa tayo sa iba. Salamat, kuya.
Trixie? Trixie, anak!
Ma!
Ha, anak? Nag-aalala kami sa'yo.
Wala nga po mapuntahan eh. Buti nga po, tinulungan niyo po ako.
Tay?
Lisa! Anak ko!
Tay. Tay, matagal kitang hinanap. Akala ko hindi na kita makikita ulit.
Pasensya na, anak. Pasensya na sa mga maling nagawa ko. Akala ko kasi ayaw niyo na ako makita uli.
Welcome back po, Lolo!
Tay, ito ka na lang ha. Trixie, you made mommy happy. Thank you. You found Lolo.
Pwede ba ako? Ayun. Bilis na. That 3 seconds pala muna.
Ready?
Anong ginagawa? Kape. Kunwari, kape.
Welcome home, Lolo.
Titingin sana ako sa kanya. Bigla siya nagsalita.
Welcome back, Lolo!
Tay, dito ka lang, dito ka lang. Ay, dito ka lang, dito ka lang.
<laughs> Doble.
Dito ka na lang, ha. Tay, dito ka na lang, ha. Trixie, you made mommy happy for today. For today video.
Ay, sorry. <laughs> Nasagi ng ano, ng bag, sorry.
Nanay ko po eh.
Ah. Tatanungin niya ako, di ba kung kilala ko? Kilala mo?
From ano, from cellphone mo yan, doon tayo.
Kilala mo? Okay, okay. Yeah.
Hindi pala iya.
Ay, sorry! Ano ba pangalan niya?
Ay?
Isa. Lalo short. <laughs> Bumaba. Sorry, sorry. Bumaba. Hinawakan ko.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha. At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy One,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.